Makain siya. Ano?
Makain ko.
Ano may bibigay ako sa'yo?
Ano?
Habang kumakain ka, bibigay ko na. Kasi baka mamaya aalis na tayo ay.
<laughs> Ano?
Hindi yan tayo.
May regalo ko, guys! Guys! May regalo.
Eto yan guys, oh, may pangalan.
<laughs>
To Han, Merry Christmas and Happy New Year from Han.
Thank you very much. Kapot lang man ko.
Yan. Ah, sige.
<laughs> Thank you, Han.
Yan na, buksan mo na. Habang kumakain siya guys. Ano?
Tohan, Merry Christmas and Happy New Year. <laughs> Thank you very much. <coughs>
Ano na to? Late appreciation kasi ano.
Thank you very much.
Ngayon lang kami nagkita.
Thank you very much. Lumo, man po gani, lumo man ko dalawin niya. <laughs> Lima ko kagawa, sunod na lang.
Yan, medyohan natin habang nagbubukas siya ng regalo ko sa kanya.
Hala. <laughs> Hala! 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 Hala, bomba!
<laughs>
Ano kaya to? <laughs> Ano kaya ang gulo to? Ay, hindi nga pinakaliit to. Ay na.
Yan siya guys.
Paano natin mabuksan to?
Huwag mo nang anuhin!
Hindi, ano lang na ako kay lisod din nablihan mo, gipahirapan mo ako sa kalisod eh.
Yan guys,
Ila!
unboxing siya guys.
Excited.
<laughs> Excited.
Alam mo, mura man mo nag-proposal. <laughs>
<laughs> Pinahirapan.
Ang hirapan naman.
Bilisan.
Pinaghirapan ako. Ah.
Bilisan mo na mag-ano pa ko eh. Yan, dito kami.
Thank you, Han.
May ano kami, <laughs> may apoy-apoy.
Thank you very much sa gift.
Always welcome.
Oh.
Ano, sana magustuhan nyo at saka ma-appreciate nyo.
I appreciate. Ano kaya to? <laughs> Kinakabahan ako. Ah! Ang hindi napkin. <laughs> Ang hindi nga nino napkin.
<laughs>
<laughs> Ano naman kalungguan na to? No. Ano kaya to, no? Ala, ampaw! 500,000.
Bilisan mo na. Bilisan mo naman makikita pa sa atin dito.
Hanap. Pagbukas ba?
Baklas ah. Bilisan mo na. Di yan natanggal. Tanggalin mo na. Hayaan mo na.
Paano?
Ganyanin mo. Bilisan mo na.
Ang hirap talaga pagliit ng kamay ko, no? Ang hirap naman ito. Ang pinahirapan sa kalisod. Ay, hindi talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga matanggal. Ipit talaga. <laughs> Ala! Ano kaya to? <laughs> Puta ina, parang panty to. <laughs> Panty man ata to, Han.
<coughs> Ano mo dito? Bilisan mo. Mamaya dito na sila. <laughs>
<laughs> Mahirapan ako sa kalisod nito ah.
Napakatagal niya. Napakatagal ang bagal niya magbukas, guys.
Tapos panty lang.
<laughs> Matching, matching sunog-sunog. <laughs> Matching sunog-sunog ba, guys?
<laughs> Panty na!
Nasunog na.
Nasunog! Nasayaw!
<laughs> Para yun. <laughs> Bukla na dun. Bukla na.
<laughs> Ano to? <laughs> Ang ganda ng regalo ah. Nakabili na
Ah, okay na kan.
Ang ganda! Ah, ano to?
Itago mo na.
<laughs>
Itago mo na.
Ano ba to, Han?
Tibak para sa'yo.
<laughs>
Tibak, guys. Tibak, guys. Regalo ko sa kanya.
Eh, ganito pala yung tibak, wala?
Yes.
Eh, paano pag ano sa ano?
Sa harap to, <laughs> gago.
<laughs> Madam gift ko sa'yo. <coughs> Padagdagan mo.
Han, anong masulti mo, Han?
Ano, nasunog na na. Maraming salamat. Pero, hindi ko alam ano, kala ko mosquito.
Huwag mo sirain.
<laughs>
Tago mo na, tago mo na.
Nasunog na. Kala ko mosquito eh, oh.
Happy ka naman, Han?
Oh, happy na lang. <laughs>